Oo, dyan. Mainit dyan. Mamaya.
Dito, Tessie.
Ah, dito.
Ako ang tour guide sa inyo ngayon.
<laughs>
Ay, mainit dito.
Mainit yan mamaya. Mainit yan dyan mamaya.
Andun pa. Sana. Yun, alamin ko na yung may magtampis ako may hapon dyan. Oo.
Aray ko. Ah.
Meron kang lugar dyan, lagpas tao daw.
Ay.
Pero dito banda, hanggang dito, meron din, oh.
Oh, nilagyan na nila ng hagdan at bakal ah.
Oo. Oo.
Bakal yung ano. Parang swimming pool din, may hagdan.
Tapos itutok mo doon, ako, sinahapag ko sa siguro, no?
Ala, oo nga.
Ang dami itong ditong isda. Ano pa?
Ang sarap ng hangin.
Oh, preskong presko. Marami daw dito isda. Pero karamihan defile. Yung
Mga isda, hito, ganyan.
hito, defile yun eh. Hindi pwede kumain nun.
Eh.
Tilapia daw meron.
So, fish pan to? Hindi. Ginawang fish pan?
Sapa to.
I mean, parang may nakita kasi akong net eh. Ginawa nilang fish pen.
Oh, pwede maglagay sila ng pang ano. Tingin ba, may pera ka.
Mm.
Pwede ka maglagay dito. Tapos lagyan ng similya.
Mm. Mm.
Ayun oh. Parang ganun oh.
Mm.
Ayun oh.
Kaya nga eh.
Ayun oh.
Ginawa nilang fish pen.
Ayun oh.
Sarap ng hangin. Ang sarap magdala ng ano dito, upuan, lamesa.
Pwede.
No?
Oh.
Magdala ng upuan, lamesa dito.
Oh. So, totoo siguro mga bata kasama rito.
Kaninong lupa to?
Yung
Yung sa sisi? Sa sisi?
kasi yata sa yata. Doon kasi, doon dapat kukunin, di ba sinabi kanina? Doon dapat kukunin ng barangay.
Oh. Mm.
Ah, hindi, sinabi na, akala daw tayo, mga Muslim. Kasi daw sa lugar daw sa Urdaneta na may mga Muslim na nagbibenta ng mga droga.
Ah.
Sabi,
Napagkamalang Muslim tayo.
hindi kami. Tribo kami. Diba? So yung 83 to 71. Oh, sabi ko, sige, sige mo pala ito mga to.
Ah, kaya pala may
Tribes pala ito.
ano, may karatula doon na this is property of indigenous people.
8371.
May nakalagay doon. Na, kanina nga pag ano, dito ba yun? Bakit may ganitong karatula? Hindi covenant keeper.
Ang Covenant Keeper, tayo yung mga Ophirian tribes.
Tao. Mm.
Ophirian tribes. Tapos sila si Okag. Yan ang pumasok sa, yun ang magtuturo sa customary law.
Sa atin. Mm.
Kaya nagkatugma, ang sinabi ni Sultan na hanapin sila.
Hindi.
Hindi na tayo naghanap, sila na lumapit.
Mm. Mm.
Maliban doon sa kanila, ano, legit daw sila. Hindi naman nag-conduct ng seminar ng customary.
Mm.
Ito ako. Ako ang lagi naka-front.
<laughs> Ayan si Mama. Ang sarap ng hangin, Ma.
Dala kang upuan. Dali mo upuan.
Hindi mo dinala upuan mo? Ang ganda magano dito upuan.
Dala, kunin mo upuan mo. Ito. Tapos magdala kang maliit na lamisa. Tapos kape.
<laughs>
Tapos ibablog ka ni <laughs> Sister Milin.
Oo.
Oo.
<laughs>
Tapos ito. Nakaupo, nakatutong yan. Oh.
Mm.
Tingnan ko.
Tapos mamimingwit. <laughs>
Oo. Wait.
Lagyan na nila ng hagdan. Hagdan nila bakal. Naka-welding. Ay, may bubugoy. Bubugoy. <laughs> Bubuyog. Bubugoy. <laughs> O baka lumapit sa akin yan. Ihanda ko na yung aking ano, panghampas. Sarap ng hangin dito. Biglang tumaas yung tubig. Ayun, oh, may naliligo banda dun sa may unahan. Ayan oh. Ayan, naliligo sila.
Ano daw yun dyan, bro, ah? Maputik, mabuhangin, o mabato? Parang pag maputik, nakakatakot eh.
Buhangin yata.
Kasi parang kumunoy lalamunin ka. <laughs>
Ay, ang kumunoy sis, wala tubig.
Walang tubig.
Kala mo lupa lang. Mamaya, pag nahigop ka doon, hindi ka, hihigupin ka doon. Wala sa tubig.
Wala sa tubig.
Ay, tama si bro. Ano ba ito siya bro?
Ano ba?
Ah, buhangin o lupa?
May bato po dyan sa kabuuan.
Oh,
Ah, hindi po maputik. Ah, may putik din.
May putik din sa dito banda.
pag namingwit tayo ng mahuli ito, may tilapia.
Ay, iba't ibang klase po ng pando, mayroong karpa, tilapia, iba't ibang pan, mga ayungin, ganyan.
Karpa? Di
Mm.
Ah, anong probinsya mo bro?
ba yun yung ano?
Ruby po. Dito ang Pangasinan din, opo.
Surubio. Alam mo yung parang ano, yung parang kahon, tawagin sa yung bubo na may butas, pag nakapasok mas na makalabas, yung ano sila, no?
Oo. Mayroon din dito, ginagawa din.
Kaya lang, defile, lahat ito pasok ng defile.
May yung, <laughs> oo, mayroon.
Para di naman kakainin.
Opo, hindi na kakainin. Noon, kakainin kasi hindi pa namin alam yun.
Ah, di ba natin alam eh.
Hindi natin alam. Ngayon, alam natin, alam na kakainin mo pa.
Iyon ang dadami kasi hindi sila mabawasan eh.
Opo, sila ang nag-ano ng mga ano, dumi. Kaya,
Sila tagalinis.
Ah, ito siya, sapa talaga siya.
opo, ilog po talaga ito, nanggagaling Baguio po ito.
Ay, malinis ito.
Ito, malinis, kaso lang nung inano nila, ang linis-linis to noon, nung hindi nila binako-bako, ganyan. Ganda yun, ang ilog na umaagos yan.
Ay, binako na lang to. Kasi hindi nakadayo-dali na husto doon.
Opo. Hindi na masyadong dumadaloy. Doon sa amin, doon dumadaloy.
Sa amang dalo ito pag gayon?
Opo. Ay, hindi, daloy.
Oo. Ah, pag gayon.
Dito po pag ganyan, oo.
Kasi nakita ko parang pag ganun eh.
Oh, hindi, yung hangin po.
Oo. <laughs>
Doon ang kon po namin diyan, kaya ano, papuntang Baguio, tapos Quezon, dadaanan ng tubig. Yan ang linis.
Hanggang saan ang lalim nito?
May dala pa siya upuan.
Hanggang dyan.
Ito, te.
Kon lang po, dito lang po yan.
Ah, dito lang. Ah, dito lang sis, oh. Pwede magtampisaw.
Hanggang, mas maganda doon sa gitna dahil mas malinis doon sa gitna eh.
Ay. Ay, may hagdanan pala rito eh.
Dito, maano yung hinahangin lahat ng mga dumi. Ano.
Ligo tayo.
Bababaw lang dito, may bato dito sa ano, gitna.
Mahangin eh. Ate.
Dahil nakakape na kasi ako.
Ay pala may...
Dapat pala, di muna ako nagkape, ano?
Kaya lang maliit yan ah.
Kaya din,
Pero
Maibuka mo maayos mo ba?
ako din is, pan, akala ko wala nang wiwisikan. Nagwisik ulit.
oh, ganda nga ng upuan niya.
Ah, wisik ka uli.
Magkano yung ganyan?
Ewan ko rin
Naku, baka gumulong kayo dyan. Dito sa may flat.
Dito tayo kaya? Mas lalo kapag magulong dyan. Hindi.
Hindi, dito na eh. Dito, dito, ayan, dyan. Mm. Baka gumulong ma.
Oy, babaw lang sis, oh.
Baka
Ligo tayo.
Uy, dito. Baka gumulong tayo dyan.
You know, doon tayo, mas malinis doon sa gitna.
Ang sarap ng hangin.
Ayun, oh.
<laughs> Nakakatakot naman sa gitna pa talaga.
Di wala naman dyan.
<laughs>
Di naman maliliit mga hayop dyan. Yung buhaya man lang.
Di, walang buhaya dyan.
<laughs>
Ay, ibig sabihin,
<laughs> Ayaw ni nanay. Ligo tayo nito. Ligo tayo nito.
Ayun o, malalim na bro. Oh, oh naku, ano, lieg na.
pag may naliligo, ano ba yan dyan? Bulak? O ano?
Wala. Buhangin daw sa bato.
Buhangin? Ano na?
Oo. Buhangin sa bato. Sa gitna.
Ah.
Eh.
Pwede pala tayo dito maligo.
Oo. Mamaya.
<laughs>
Kape na kasi ako. Dapat maligo ako.
<laughs>
Kape lang ako. Ah.
Kami ang mga kengkoy.
Malinaw dyan. Malinaw, bro. Pwede kayo manisid, no?
Mababaw lang pala.
Ah, may bato doon.
Ay, mababaw lang pala.
Hindi, malalim.
Di, babato. May bato malaki.
May bato lang kayo malaki.
Ah.
Kaya siya naka, ano, tungtong siya eh. Ayan oh.
Oh, ayun oh.
Bato nga, nay. Kulit ito, nanay.
Bato.
Sabi bato eh.
<laughs> Ay, bato.
<laughs> Malaki?
Oh, malaking bato daw.
Ay, malaking bato.
Ah, ligo ko sa sabay laba.
Ah, pag may mag-ano pala, dito pala mag, ano,
Lalaba.
Bautismo, dito.
bautismo.
Sis mo dito. Gusto mo sis maglublob.
<laughs> Sarap. Ang lamig. Wow. Hilig pa naman ako mag-dive. Dito pala magandang magpahinga, no?
Nay, Nay Amor, nasa yung cellphone mo? Mag-video ka dito, oh.
Ay, sarap.